Pao!
Hello! Kumusta po?
Kumusta?
Okay naman.
Grabe. Tell us briefly yung ano, yung experience mo at journey mo dito sa ano, indoor spin class na ito.
Okay naman.
At talaga namang ginawa ka talagang ambassador.
Ano po, actually, na-discover ko yung indoor cycling or yung spin by accident lang. Kasi ay yung girlfriend ko, ah, matagal na siyang nagaganito and then parang one of the ah, weekdays na nagbabanding kami, sabi niya, "Uy, gusto mo ba i-try?" And then, ano, parang na, sobrang nung time na yun, which was probably mga two years ago, parang sabi ko, sige, open, open ako na mag-try ng mga bagong bagay. So, try natin. And then, fast forward to today, ano, ah, ah, kasama nung mga, kasama namin dito sa U P, nagbukas kami nung studio na Spin one oh one. Ah, kasi parang kumbaga gusto namin din i-share yung experience na yon sa dito sa may Q C area. Kasi usually sa North, ah, wala masyadong ganitong klaseng concept.
Totoo.
Ah,
Gaano kalaking ano bagay yung itong Spin one oh one, itong indoor cycling sa fitness journey mo?
actually, sobrang laking bagay po niya kasi parang bilang musician, ah, yung, yung experience kasi nitong <laughs> indoor cycling, parang pumapadyak ka basically na may beat, may music. So, parang sobrang nakakaengganyo siya na hindi mo mamamalayan na yung oras, like naka thirty minutes ka na pala, one hour, kasi parang nag-enjoy ka lang sa music na ano, na pinapakinggan mo habang like nagpapadyak ka, tapos minsan may mga sayaw-sayaw pa yan. <laughs> So,
Wait, so founder ka rin dito and ambassador, owner ka rin?
uh, med-, uh, part owner po tsaka brand ambassador.
Wow.
Kumusta ka ngayon sa laki ng transformation? Totally
Uh, lifestyle change kasi yung ginawa ko po, uh, nung pandemic and then even after. And sobrang ano, sobrang worth it siya. Uh, hindi naging madali yung pagbago ng mga habits ko, ng parang mga, mga choices na pang everyday. Pero ano, I think kapag inaalagaan mo kasi yung health mo, lahat nag-fall into place po eh. Pero alam kong hindi siya ganun kadaling gawin. Pero gusto kong maging, uh, kumbaga, taga spread ng message na yon na worth it na mag-invest or alagaan yung health mo. Kahit mga simpleng bagay lang like pag-akyat ng stairs, pag, uh, paglakad ng extra everyday, ganyan. And pag Spin one oh one, kasi nakaka, ano siya eh, nakaka-affect siya ng positive sa emotions mo, sa parang energy mo para yung mga kailangan mong gawin sa trabaho or sa school, parang mas magkaroon ka ng lakas na gawin siya ng maayos. Naman po, ano, ah, sobrang excited kami and we will, uh, keep in touch with all of you kasi ano, uh, patapos na po yung bagong album na ginagawa namin and, uh, yung konsepto niya at saka yung, uh, yung experience na hinahanda namin para sa mga matagal na ring sumusuport sa Ben and Ben is something na kumbaga next level at hindi pa namin nagawa before, and sobrang naka-excite po na i-share yung kwento na yon. Uh, Siguro in the next month, ma- mas malalaman niyo pa po kung ano yung mga detalye nun. Pero basically, uh, things to look forward to is yung bagong album po namin and uh, yung hinahanda rin naming major concert uh, by the end of the year. So sobrang excited po kami kasi ano, uh, we wanna make it na worth the wait para sa lahat ng mga nag-aabang at nagsusupport po ngayon.
Wow! Pao, isingit ko lang, reaction lang kasi yung second run na naman ng One More Chance the Musical. Grabe, halos sold out. Wala na mabiling ticket.
Oh, talaga?
Grabe yung success ng, ng, ng PETA Musical.
Oh! Opo. Ah, actually, ano, ngayon ko lang na narinig yung, yung balita na yun. So, sobrang ah, proud at happy ako dun sa team ng PETA. Kasi parang sila talaga yung nag-mount ng One More Chance, the musical. And uh, yun, parang mga one or two times na rin namin napanood yung full na show. And sobrang, ano, ah, nakaka, nakakaiyak talaga na makita yung music na pinaghirapan ng band na nabibigyan buhay ng iba yung iba-ibang uh, larangan ng art and ng iba-ibang mga ibang musician and singer and and theater artist kasi pag naririnig mo, let's say yon si Sam or si Sheena Belarmino na kinakanta yung mga songs, parang nabibigyan siya ng ibang kulay at ibang buhay. And especially, of course, sa isang kwento tulad ng One More Chance na sobrang malapit sa puso nating lahat. Parang it's something na karangalan na magkaroon ng pag, ganong pagtagpo ng ano ng mga bagay. And we're just grateful to be a part of it po. Kaya thank you po sa pag-support and sa pagmamahal.